Ayan na. Ayan na.
J R, tingnan mo ha.
Ano?
Ito yung mga ninang at mga ninong mo. Kaya sa kanila ka magmamano kapag Pasko, ha?
Diyos ko, ngayon pa lang tinuturuan ng tatay ang anak.
Siyempre, tinaon talaga kung kailan malapit ng Pasko, ah.
Dagdag na naman sa mga bibigyan ng aginaldo.
Oy.
Dagdag na naman sa mga pagtataguan.
Oh,
Hindi na mahalaga kung may aginaldo o wala. Basta, paninindigan nyo na babantayan at aalagaan nyo yung anak namin, ha?
Tama ka dyan, Mare.
Tama, ikaw ang tago ng tago.
Ah, hindi naman.
Sige pa, kain pa.
Yung bata, yung bata. Uy, uy, uy.
Saan ba galing yung mga paru-paro na yan?
Kaya nga.
Napakarami naman ata.
Galing yan, wala lang sa inyo, pare.
Manalangin tayo. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo po kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo po kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo po kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Nasaan na yung mga paru-paro?
Nasaan yung mga bisita? Yung mga kasama mo kanina?
Wala. Wala akong kasama. Akala ko bisita ni Digna at ni Ramon yun.
Eh, sabay-sabay kami pumasok kanina. Akala ko mga kaibigan nyo.
Hindi eh. Ang dami nila kanina eh.
Nakikitawa pa sila kanina, di ba? Kinarga pa nga nila si J R eh.
Nag-imbita sila ng sarili nilang bisita.
Ayoko ng ganito. Uuwi na ako. Tawagan na lang tayo, ha?
Ano naman, di nakakatawa yung bahay niyo.
Ramon, Digna, pasensya na. Mauna na kami. Hindi namin kaya eh.
Sige.
Mauna na kami.
Salamat na lang.
Mang Digna, kailangan niyo po pabasbasan itong buong bahay. Hindi pa po sila umaalis. Andito pa po sila.